So, eto na mga pre, no? Nakita nyo yan, meron tayong 50 pesos dyan. Tapos, gagawin natin dyan mga pre, si Digong, ang sabi nila, aba, kami yung sikat, kami yung ginamit. Ganon din si Sara Duterte. Kami din yung sikat, kami yung ginamit. Diba? Yun yung kiniklaim nila. Pero, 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 teka lang. Oo. Kung sikat kayo, eh bakit wala ang pangalan nyo sa pera? Okay? Ngayon, kung titingnan nyo to, isang normal na pera lang. Okay? Pero eto na, panoorin po natin yung video.
So, ayan mga pre, ano, nakikita nyo naman, normal lang po yan na 50 pesos, no? Pero kung titingnan po natin, ayan mga DD sheets, oo, tingnan nyo, walang pangalan ang mga Duterte dito. Okay? Pero, tingnan nyo naman, oo, tingnan nyo naman kaninong pangalan to, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Okay? Malinaw yan, hindi kayo bulag ah. O, Ferdinand R. Marcos Jr. Okay? So, nandito po ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba? Nandito po. Papaano nyo ngayon sasabihin masikat yung Duterte kumpara sa mga Marcos? Eh wala naman sa pera ang pangalan ng mga Duterte. Si PBBM nandito yung pangalan, no? Sa 50 pesos, oh. Oh, ano na mga DD sheets? Iyakan na naman. Sunog.
So yun, nakita nyo ha, kaklaruhin po natin ha. Kitang-kita naman po dito, no, na wala po ang pangalan ni Digong dyan. Pero kay Ferdinand R. Marcos Jr., okay, eh nandyan po. Diba? So, ang si PBBM po pala ay nasa pera po pala. Actually, ngayon ko lang to napansin eh. Oo, ngayon ko lang napansin na si PBBM po pala ay nasa pera. Ang pangalan niya ay nasa 50 pesos na pera. O, 50 piso. Diba? Check nyo po yung mga bago nyong pera dyan ha. Iwan ko lang dun sa luma kung nandun yung pangalan. Pero dito sa bago po na pera ay nandyan po Ferdinand R. Marcos Jr. Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Oh, iyakan na naman. Ngayon, sabi niyo sikat yung mga Duterte, eh dapat na nandyan din. Nandyan din yung pangalan ng mga Duterte. Eh bakit yung pangalan ng mga Marcos yung nakikita dyan? Pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos yung nakikita dyan. Oo. Nasaan ngayon yung pangalan ng mga Duterte? O sige, isa-isahin nyo yung mga pera nyo dyan. Baka sakaling makita nyo yung pangalan ng mga Duterte. O sige nga, isa-isahin nyo. Ah? Sige.
Kung meron kayong makita, buburahin ko yung channel ko. Kung meron. Sige nga, maghanap kayo. Total naman pala, eh, sikat pala yung mga Duterte. Sabi nyo, mga Duterte, nagamit. Eh, di patunayan yung sikat sila. Ah. Eh, kung talagang nagamit ang mga Duterte, eh, di patunayan, no? Katulad niya, no? Oh, baka hindi nyo nakita yan. Ayan, no? Oh. Ferdinand R. Marcos Jr. Pera po yan. Yan, oh. Pangulo ng Pilipinas. Ah, ibig sabihin, bago na lang to. Kasi ang Pangulo ng Pilipinas ngayon ay si PBBM na. Oh. Oh, sige nga. Paano na yan, mga DD Shits? Meron bang Digong nyo dyan? Meron bang kay Digong? Nakalagay, Rodrigo Rua Dutay. <laughs> Ah, sorry, sorry. Duterte. Oh. Meron ba? Ay, patunayan nyo. Diba? Ibida nyo. Dapat, kasi kami, proud kami. Proud kami na ang pangalan ng aming mahal na Pangulo nandito sa pera. Diba? Sobrang proud kami. Nagulat nga ako kanina nung tiningnan ko talaga, oh, pangalan nga nito ni Pangulong Bongbong Marcos ah. Oh, sunog. Sunog na naman ang mga dutae.
KO.
<laughs> Ang mga DDS, sasabihan na naman ako nito, fake news ka, hindi totoo yan. Oh, bakit? Wala ba kayong 50 dyan? O, check nyo sa mga pera nyo. Balikan nyo ako pag sinabing kung sinungaling ako. Balikan nyo ako. Ah, check nyo sa mga pera nyo yung pangalan ng mahal na Pangulo. Mahal namin Pangulo na inyong minamaliit, binababoy. Diba? Binababoy nyo yung Pangulo. Asa naman kayo sa gobyerno? Yung mga anak nyo nag-aaral in public. Diba? Gobyerno ang nagpapasahod sa mga teacher in public. Ngayon, kung sasabihin nyo, hindi, eh pera naman namin yan eh. Nagbabayad naman kami ng tax. Huy, pera din namin yan. Na ang administrasyon na to ang nagmamanage. Diba? Pera din namin. Ibig sabihin, may ambag din kami sa anak nyo. Pero minsan, yung mga reklamador dyan, eh wala talagang maambag yan. Hindi nagbabayad ng tax yan. Diba? Oh. Ano to? Bulag pa rin kayo? Ha? In short, ang manggagamit po dito, mga Duterte, ginamit lang po si Pangulong Bongbong Marcos para manalo si Sara Duterte. Yon ang katotohanan dyan. Tapos.
Ngayon mga pre, bigyan po natin ng reaksyon tong isang video dito, no? Galing din po ito sa isang TikTok account. So ito po, no, panoorin at bigyan po natin ng reaksyon. Ito po yung gusto nila talaga na gusto ng mga kabataan na to na mag-resign na po itong si Sara Duterte, 'di ba? Or ipa-impeach itong si Sara Duterte. Oo, galit na galit na po sila eh.
Tanggalin na sa pwesto si Sara Duterte. Hindi naman siya nagkaroon ng kahit anong solusyon na para sa masa.
No, wait lang.
Hindi naman siya nakikinig sa mga panawagan ng mga
Nawala. Wait lang. Nawala ang ating ano, wait lang ah. Ayusin ko lang.
Ito
So, eto na mga pre, ano, tuloy natin to. Oo. Biglang nawala yung video natin kanina eh. Okay, so asan na yun? Yan. Okay.
Tanggalin na sa pwesto si Sara Duterte. Hindi naman siya nagkaroon ng kahit anong solusyon na para sa masa. Hindi naman siya nakikinig sa mga panawagan ng mga masang Pilipino.
Oh.
Ano
Narinig niyo yun, tanggalin na sa posisyon si Sara Duterte. Ipa-impeach na po. Kasi hindi naman talaga nakikinig yan si Sara Duterte. Feeling niya kasi siya yung nakakataas. Hindi nga siya nakikinig sa Pangulo, kayo pa kayong maliliit lang, papakinggan nito. Diba? Nararapat lang po. No? Kung ako sa'yo, Sara Duterte, tumalon ka na lang sa pagka-vice presidente mo. Magbitaw ka na. Para sa 2028, may pag-asa ka pa. Kasi kapag ikaw ay na-impeach, eh parang ang pagkakaalam ko, hindi ka na pwedeng tumakbo sa 2028. Kasi nga, na-impeach ka na. So, ang tatakbo si Robin Padilla, Diyos mio. Saan pupulutin yan?
KO!
Oh, wait lang, wait lang po ah.
Ano po ang nangyayari ngayon dito?
Ngayon, nagkaroon kami ng isang kilos protesta para sa panawagan na i-impeach si Sara Duterte. Kami ay mga iba't ibang progresibong individual, mga organizations, and different members of the community. May mga guro din tayo ngayon nakasama na sama-samang nananawagan
Oo, imagine may mga guro na kasama. May mga guro nakipagkaisa para lang tanggalin sa pagka-vice presidente itong si Sara Duterte. Bakit? Hindi niya ma-explain yung 125 million eh. Yung mga laptop na para sana sa mga guro. Nasa na? Sara, babalita ko, bulok na yata yung iba dun eh. Pinabayaan mo kasi. Diba? Ayun yung problema.
Na tanggalin na sa pwesto si Sara Duterte. So in the past 2 years ng pangkanyang pamumuno ay hindi naman siya nagkaroon ng kahit anong solusyon na para sa masa. Hindi naman siya nakikinig sa mga panawagan ng mga masang Pilipino tungkol sa mga iba't ibang mga kailangan mangyari sa ating bansa para makausad tayo, makapag-develop tayo. Ba, in the past, naging Secretary for Department of Education, and habang siya ay isang secretary ng
Sekretary, habang siya ay nagsisekretary, tulog.
Walang pakialam, upo lang. Trabaho niya, eh, painitin yung puwet. Maupo sa upuan. Ganun lang naman eh.
KO!
Sekretary nga eh. Ganun lang, kasimple yung trabaho. Diba?
Department of Education, wala naman din siyang ginawa na concrete na solusyon. Napakarami mga materials na binibili nila na napakamahal, napaka high-tech, pero hindi naman ito umaabot sa mga schools. Tapos kung makita
Narinig niyo yan, Sara Duterte, narinig mo yan. Paano mo ngayon sasabihin mahal ka ng mga Pilipino? Eh mismo ang mga Pilipino ayaw na sa'yo, sinusuka ka na. Hindi lang ikaw, pati yung tatay mo, mga kapatid mo. Diba? Tapos sasabihin mong mahal ko ang mga bata, mahal ko ang mga teacher, mahal ko ang bansa, mahal ko ang mga Pilipino. Eh kung mahal mo, eh bakit nasa na yung mga laptop? Dapat na-distribute na yun. Kasi iisipin mo, kawawa naman yung mga teacher, walang magagamit. So dahil mahal ko sila, sige, distribute ko na to, mag-i-initiative na ako. Hindi naman ikaw magbubuhat eh. Mag-uutos ka lang naman. Ano ka ba? Hindi naman ikaw yung kargador. Iuutos mo lang yan. Para ma-distribute na yan. Ay kaso wala. Sasabihin mo lang, mahal mo sila, hanggang bunganga lang, pero walang gawa.
KO!
Ay mali yun. Palpak. Diba?
KO!
Kaya, ewan ko lang dito sa mga to.
Natin, napaka mga gaming laptops. Yung mga yun pala ay dumirekta sa mga satellite office ng Office of the Vice President.
Oh, kaya naman pala. Sa satellite office pala napunta, hindi sa mga guro.
KO!
Yun lang. Yun lang. Kasi ako mismo, ang pagkakaalam ko, eh, na-stuck lang dyan. Yun pala, napunta pala sa mga satellite office ng mga, ano ni Sara, kampon.
KO!
Ginamit pala. Ano yun? Kaya pala walang maibigay. Diba? Kung dapat kinuhanan ng media yan eh. Pinuntahan kung saan nakastock yung mga laptops na yun eh. Tapos kinuhanan ng video. Kung meron pa ba talaga. Ako'y naniniwala na meron pa. Pero sa tingin ko nabawasan. Sa tingin ko lang nabawasan. Nang dahil sa sinabi itong babaeng ito na hindi ko naman po kilala yung pangalan, pero Naniniwala ako sa kanya. Oh. Ganun yun. Kaya pala. Sus, Ginoo. Sa naman eh.
Hindi naman nila kailangan yon. At itong budget na to ay dapat binibigay na lang para mas maraming classroom, mas maraming mga school materials, mas maganda yung education system natin. Pero hindi niya ginawa yon. And di ba nga for the ano pa siya, designated survivor pa si Be. Pero ang totoo, sino nga ba yung nag-survive dito? Sige, nag-survive ka, pero at what cost? At the cost of more Filipino people na nagsasuffer and mas naghihirap. Tanggalin na sa pwesto.
So, yun yung ano, yun yung video, no. Galit po sila kay Sara Duterte kasi sa pagkakaintindi ko, sa madaling salita, lumayas ka na dyan. Hindi ka namin gusto bilang isang vice president. Wala, tamad ka, wala kang nagawa. Oo, pa upo-upo ka lang. Sa mga speech mo, sa mga interview sa'yo, no, sa mga press con mo, eh, puro paninira, puro pag-atake sa gobyerno yung naririnig ng mga Pilipino. Okay, wala po tayong naririnig sa mga Duterte na ano ba, may plano ka ba? Paano umunlad yung ating bansa? Paano magkaroon ng maraming trabaho sa ating bansa? Wala po. Ang ginagawa niya lang, puro paninira sa gobyerno, sa administrasyon. Kumbaga, marites kaayo ni si Sara ba? Oo. Gusto sige, palaaway gyud yung bayanan eh. Oo. 'Di ba? Gusto niya palaging away. Yun yung gusto niya. Kasi gusto niyang makuha yung posisyon ngayon ng ating mahal na Pangulo. 'Di ba? Gusto niya siya na yung umupo doon. Ang kapal naman. Ang kapal ng ano, ng pag-iisip. 'Di ba? So yun lang po muna yung ating video mga pre, ano. Meron po tayong Facebook dito, Ballpoint Man 2.0, at meron din po tayong TikTok account, Ballpoint Man 2.0. Ayan, syempre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at syempre, i-share ang video na to. Ayan mga pre, kita-kits po ulit sa susunod nating video. Ayan na, abang-abangan nyo po yan. So, maraming salamat po. Ingat po. Huwag kalimutang i-share. Share mo to ha. Share mo to, i-share mo to. Okay. <laughs> Salamat, salamat po. So, ingat guys and bye-bye.